Aktibo na naman ang mga barangay tanod sa Bataan. Naatasan silang tumulong sa peace and order situation dahil kulang ang pulis na itinalaga sa lalawigan. Itong balita ni Benedict Galazan.
Malaking problema ngayon sa Bataan ang kakulangan ng mga pulis na magbabantay sa kaayusan ng lalawigan. Kaya lumitaw ang ideyang ilunsad ang Barangay Peacekeeping Action Teams o BPATS para palakasin ang puwersa ng mga tanod sa buong probinsya. Ang Bataan PNP ay may 500 tauhan lang, kaya lumalabas na ang isang pulis ay kailangan magbantay sa mahigit 1,000 katao.
Daw programa na to, darating ang araw, i-empower sila. Ibig sabihin, bibigyan sila ng kapangyarihan na kahit walang pulis, ay gagampanan nila yung trabaho ng pulis.
Sasailalim ang mga barangay tanod sa iba't ibang seminar para mapaangat ang kanilang kaalaman sa gagampanang tungkulin. Boluntaryo naman ang pagiging miyembro ng BPATS, pero hindi naman ito hadlang para sa mga tanod kung ikukumpara sa kaligtasan ng kanilang mga kabarangay.
Alang-alang sa kabarangay ko para maisayos ang mga problema ng aming barangay.
Okay lang naman. Kahit na wala sweldo.
Binigyang diin naman ng Provincial Director na walang magiging partisipasyon ng BPATS sa darating na eleksyon.
Sila ay walang connection o walang maging papel sa eleksyon. Ang main concern lang nila ay para sa peacekeeping.
Benedict Galazan para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.